Ang aktres na si Christine Bermas ay umaalingawngaw sa sinehan sa Pilipinas, lalo na sa kanyang mapang-akit na pagganap sa mga mapangahas na papel. Kamakailan lamang, nilinaw ni Christine ang kanyang paninindigan sa mga sexy roles, at ito ay pumukaw ng mga pag-uusap sa pagitan ng mga tagahanga at mga kritiko. Kaya, ano ang susunod para sa talentadong aktres na ito? Sumisid tayo sa kanyang paglalakbay, sa kanyang bagong pelikula, at sa kapanapanabik na susunod na kabanata ng kanyang karera. Noong Setyembre, ginulat ni Christine ang marami sa pag-anunsyo na siya ay umatras mula sa mga sexy na proyekto, kahit na nakakuha siya ng pag-apruba mula sa kanyang pamamahala sa Viva Entertainment. Ngunit sa isang press conference para sa kanyang nalalapit na pelikula, Celestina, Burlesk Dancer, nilinaw niya na siya pa rin bukas sa gampanan ang mga tungkuling ito, basta't makapangyarihan at makabuluhan ang kwento. Tuloy lang ang laban. Yes, of course, if the story is super ganda and worth it to do, why not? Ang pinakabagong proyekto ni Christine, Celestina, Burlesk Dancer, ay isang 1940 as period drama na idinirect ni McArthur C. Alejandre at isinulat ng national artist na si Ricky Lee. Itinakda laban sa mayaman at komplikadong backdrop ng burlesque scene, ang pelikula ay nangangako ng isang natatanging papel para sa Christine na ibang-iba sa mga nakaraang proyekto niya. It's a different Christine sa mga nagawa kong remake movies. Yung character ko dito, totally different sa personality ko. Sa Celestina, Burlesk Dancer, ginagampanan ni Christine ang isa sa kanyang pinakamapanghamong mga tungkulin. Ang pelikula, na kinunan bago ang kanyang anunsyo na umatras mula sa mga sexy na tungkulin. Ang kakaibang setting ng pelikula noong 1940 as ay nagdudulot ng sariwa at makasaysayang pananaw sa repertoire ni Christine. Sa direksyon ni McArthur C. Alejandre, ang yugtong ito ng yugtong ito ay sumasalamin sa mga tema ng pagkakakilanlan, ambisyon, at mga inaasahan ng lipunan sa panahon na ang mga babaeng tulad ni Celestina ay naharap sa mahihirap na pagpili. Ang mga co-stars ni Christine, kabilang sina Yen Durano, Sid Lucero, Aaron Villaflor, at Alan Paul, ay handa nang magdala ng sarili nilang powerhouse performances sa pelikula. Epekto kapag napapanood ito sa mga sinehan sa Disyembre 4. Amid her busy career, may mga personal updates din si Christine.
Kamakailan lang, kinumpirma nila ni Nico Locco na officially na silang naghiwalay for the final time. On and off na relasyon ang dalawa, pero ngayon, nakatutok si Christine sa kanya karera at personal na paglago. Habang si Christine ay patuloy na gumagawa ng matapang na mga galaw sa kanyang karera, ang kanyang desisyon na manatiling bukas sa mga sexy na tungkulin ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pagkuha ng mga karakter na tunay na sumasalamin sa kanya. Ito ay isang testamento sa kanyang pagkahilig sa pagkukwento at ang kanyang pangako sa pagtulak ng mga hangganan. Ang pagpili ni Christine na ituloy lang ang mga tungkuling may malalim at kahulugan ay naaayon sa kanyang lumalaking pagnanais na umunlad bilang isang artista. Hindi lang siya naghahanap ng mga papel na akma sa isang genre, gusto niya ng mga karakter na nagsasabi ng makapangyarihang mga kwento at humahamon sa kanya bilang isang artista. So, what's next for Christine Bermas? With Celestina, Burlesk Dancer, hit theaters soon and new opportunities on the horizon, hindi pa tapos ang journey ni Christine sa Philippine cinema. Nandito siya para gampanan ang mga papel na mahalaga, at ang mga fans ay sabik na makita siyang patuloy na nagniningning. Ano sa palagay mo ang desisyon ni Christine na panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon para sa mga tungkuling parehong mapaghamong at makabuluhan? Nasasabik ka bang makita siya sa Celestina, Burlesk Dancer? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin at pelikula.